Totoo nga ba na nagkaroon ng utang na limampu milyong dolyar or tatlong daan milyon peso sa M S Casino ang sikat na Pilipino-Hawaiian na singer na ito?
Reports recently surfaced that Bruno Mars allegedly owes around fifty million dollars to the M G M Grand Casino in Las Vegas due to his gambling debts. An unnamed source claimed M G M basically owns him.
Does Bruno Mars owe the M G M a ton of money from gambling? Isn't that crazy, if true, that even a guy like Bruno Mars, who's this super wealthy, super famous, super talented singer.
It doesn't mean you don't have issues, though.
Bago natin sagutin ang mga rumors na iyan, pag-usapan muna natin at kilalanin ang ating kababayan na si Bruno Mars at ang kanyang talambuhay. Sino nga ba ang taong ito? Isa siyang magaling na singer at sikat sa panahon ngayon. Siya Bruno Mars, na may tunay na pangalan na Peter Gene Hernandez, ay isinilang noong Oktubre walo, isang libo siyam na daan at walumput lima, sa Honolulu, Hawaii. Lumaki siya sa isang pamilyang mahilig sa musika. Ang kanyang ama, na si Peter Hernandez, ay may lahing Puerto Rican at Ashkenazi Jewish, habang ang kanyang ina na si Bernadette San Pedro Bayot ay isang Pilipina mula sa Leyte. Bata pa lamang si Bruno, nahilig na siya sa musika. Sa edad na tatlo, ginagaya na niya ang estilo ni Elvis Presley at madalas na sumasali sa mga family performances sa Hawaii. Dahil sa kanyang talento sa pagkanta at pagsayaw, nakilala siya bilang isang batang performer sa kanilang lugar. Noong siya ay labimpito taong gulang, lumipat siya sa Los Angeles, California, upang ituloy ang kanyang pangarap sa industriya ng musika. Hindi naging madali ang kanyang pagsisimula, ilang taon siyang nagsulat ng kanta para sa ibang artista, bago siya nabigyan ng pagkakataon na maging isang solo artist. Noong dalawampu't sampu, inilabas niya ang kanyang unang album na Doo-Wops and Hooligans, kung saan sumikat ang mga kantang Just the Way You Are, Grenade, at The Lazy Song. Dahil dito, agad siyang sumikat sa buong mundo. Sinundan ito ng mga hit albums tulad ng Unorthodox Jukebox noong dalawang libo at labindalawa, twenty-four K Magic noong dalawang libo at labing-anim na, at An Evening with Silk Sonic noong dalawang libo at dalawampu't isa, kasama si Anderson Paak. Bukod sa pagiging isang mahusay na mang-aawit, kilala rin siya bilang isang magaling na performer, songwriter at producer. Sa kanyang career, nanalo na siya ng maraming Grammy Awards at nakabenta ng mahigit isang daan at tatlumpu milyong records sa buong mundo. Isa siya sa pinaka-iconic na performers sa kanyang henerasyon, lalo na matapos niyang magtanghal sa Super Bowl halftime show noong dalawang libo at labing-apat na at dalawang libo at labing-anim na. Mabilis siyang naging isa sa pinakasikat na pop artist sa mundo. Sinundan ito ng mga multi-platinum albums tulad ng Unorthodox Jukebox noong dalawang libo at labindalawa, Dalawa at twenty-four K Magic noong dalawang libo at labing-anim na taon. Tunay na kahanga-hanga nga naman ang kwento ng kanyang pagsikat. Pag-usapan naman natin ngayon kung gaano na nga ba kayaman si Bruno Mars. Ayon sa iba't ibang ulat, tinatayang nasa isang daan at pitumpu't lima milyon dollars ang net worth ni Bruno Mars. Ang kanyang yaman ay nagmula sa matagumpay na karera bilang mang-aawit, manunulat ng kanta at producer. Nakabenta siya ng mahigit isang daan at tatlumpu milyong records sa buong mundo at nagkaroon ng mga hit songs tulad ng Just the Way You Are, Uptown Funk, at twenty-four K Magic. Bukod sa kita mula sa mga album at singles, kumita rin siya ng malaki mula sa mga world tours at Las Vegas residencies. Halimbawa, ang kanyang twenty-four K Magic World Tour ay kumita ng mahigit tatlong daan milyon dollars, na isa sa mga pinakamalaking kita sa kasaysayan ng musika. Tulad nga ng pagkakasabi kanina, si Bruno Mars ay may dugong Pilipino. Ang kanyang ina na si Bernadette San Pedro Bayot ay isang purong Pilipina na ipinanganak sa Leyte, Pilipinas, bago lumipat sa Hawaii. Samantalang ang kanyang ama na si Peter Hernandez ay may Puerto Rican at Ashkenazi Jewish na lahi. Dahil sa kanyang ina, malapit si Bruno Mars sa kulturang Pilipino. Sa mga panayam, sinabi niya na lumaki siya na kumakain ng mga pagkaing Pinoy tulad ng adobo. Madalas din niyang banggitin ang kanyang pagmamahal sa mga Pilipino at sa kanilang hilig sa musika. Bagamat hindi siya fluent sa Filipino, ipinagmamalaki niya ang kanyang Pilipinong dugo at madalas niyang ipinapakita ito sa kanyang mga kanta at performances. Ano-ano nga ba ang magagandang aral ang pwede mong mapulot sa kwento ni Bruno Mars? Una ay huwag sumuko sa pangarap. Si Bruno Mars ay lumipat sa Los Angeles sa edad na labimpito, dala ang pangarap na maging isang sikat na mang-aawit. Subalit, hindi agad siya nabigyan ng pagkakataon. Sa halip, ilang taon siyang nagtrabaho bilang isang songwriter para sa ibang artists, bago siya nabigyan ng pagkakataong maglabas ng sariling album. Ang kanyang tiyaga at sipag ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Tandaan ang ang tagumpay ay hindi agad-agad dumarating. Dapat tayong maging matyaga at patuloy na magsikap upang maabot ang ating mga pangarap. Pangalawa, maging masipag at dedikado sa gawain. Si Bruno Mars ay hindi lamang isang mahusay na singer, kundi isang songwriter, producer, at performer. Masipag siyang gumagawa ng kanta, at bawat performance niya ay punong-puno ng energy at husay. Isa siyang perfectionist pagdating sa musika, kaya naman halos lahat ng kanyang kanta ay nagiging hit. Pangatlo, huwag matakot sa pagbabago at pagiging kakaiba. Si Bruno Mars ay hindi natakot na maging iba sa karamihan. Ang kanyang estilo ng musika ay pinaghalong pop, R and B, funk, at soul, na bihira sa industriya ngayon. Dahil dito, naging unique siya at madaling nakilala sa buong mundo. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili. Minsan, ang pagiging iba ang siyang magdadala sa iyo sa tagumpay. At para sa kasagutan sa tanong natin kanina, walang katotohanan ang mga balitang nagsasabing nalulong sa sugal si Bruno Mars. Noong Marso dalawang libo at dalawampu't four, kumalat ang chismis na may utang siyang limampu milyong dolyar sa isang kilalang kasino. Agad itong pinabulaanan ng M G M Resorts, na nagsabing walang utang si Bruno Mars sa kanilang establishmento.
Walang utang si Bruno Mars. Yan ang nilinaw ng isang hotel at casino giant tungkol sa umano'y milyon-milyong dolyar na utang ng singer sa kanila.